Itinanghal bilang second runner-up ang pambato ng Pilipinas na si Brandon Espiritu sa katatapos lamang na Mister Supranational twenty twenty-four pageant na ginanap sa Poland. Ito na ang pinakamataas na pwesto na nasungkit ng bansa sa nasabing patimpalak. Nakuha naman ni Fizel Magiz ng South Africa ang titulo bilang Mister Supranational twenty twenty-four, habang first runner-up si Casey De Vries ng Netherlands, third runner-up si Marcos de Freitas ng Venezuela at fourth runner-up si Sanon Manifun ng Laos. Sa umpisa pa lang ng kompetisyon, isa na si Brandon sa mga paboritong manalo sa nasabing titulo. Napabilang rin si Brandon sa top eleven ng Supramodel of the Year at ang winner sa Social Media Influencer Challenge ng pageant. Samantala, susubukan namang sungkitin ni Miss Supranational Philippines twenty twenty-four Alethea Ambrosio ang pangalawang Miss Supranational crown para sa bansa. Matatandaan noong nakaraang taon, muntikan nang mapasakamay ng Pilipinas ang korona matapos tanghaling Miss Supranational twenty twenty-three first runner-up si Pauline Amelinckx. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.